So, what's up for today's video mga idol? Ayan, puntahan natin yung aso na yun. Ayun, nag, nagba-vlog ako eh. Napakaingay ng aso na to. So, puntahan natin, tara. So mga idol, andito na nga tayo sa labas mga idol. Ayun pala ang maingay mga idol. Ayun no. Ayun no. Hoy! Ang ingay mo ah! Nagba-vlog ako eh. Anak ka ng nanay mo. Ay, lapitan natin. Bakit maingay ka? Ha? Ayun no. Iingay mo ah. Ano? Ba't maingay ka? Ha? Anong gusto mong mangyari? Ay. Mabait ka ba? Kasi, bakit ka kasi nakatali? No? Ano? Ano? Siga ka ba? Eh, ito po yung mga idol ay uh, sa aming kapitbahayan, no? Kapitbahay namin yan. Ano? Maingay ka? Anak ng patingin, kita mong nagbablog ako eh. Ang ingay mo eh. Ano? <laughs> Hindi na makasagot mga idol. Ayan, siguro uh, natauhan na yan siya mga idol. Ito kasi kapitbahay namin to eh. Bagay mga idol, baka ano nga siguro, dahil iniwan nga siya ng amo niya kaya siya nag-ingay, no? So hanggang dito na lang mga idol, until next video.